Umalis yung pulis.
Police yung police, sir. Ano,
Nabangga po kami, nabangga kami ng isang kotse. Nagdomino na, bumangga din doon sa isa. Ayun. Uh, freeway papuntang Germany. Alhamdulillah, kahit van yung dala namin. Uh, alam mo naman, kapag van, pagka tinamaan ka sa gilid niyan, malamang umikot-ikot ka.
Senator Robin at ilang kasamahan nito na aksidente habang nasa freeway papuntang Germany. Ayon sa senador, nabangga sila ng isang kotse na siyang nagdulot ng domino effect, na kung saan ay may iba pang mga sasakyan ang nadamay. Laking pasasalamat na lang ni Senator Robin at walang nasaktan kahit isa sa kanila sa kabila ng nasabing aksidente. Matatandaan na nasa Netherlands ngayon ang senador para magpakita ng suporta sa dating Pangulong Duterte at para humingi na din ng payo sa kung ano ang kanyang gagawin bilang presidente ng kanilang partido. Panoorin natin ang video.
Aalis uli. Umalis uli. Umalis yung pulis.
Police yung police, sir. Ano, sir, wala na pa sa uniform.
Ah, ganun. Wala naman palang damage sa atin.
Pintura niya yan. Wala tayong damage siya kasi.
Oo. Oo. Wala, oh. Pintura lang.
Pintura niya po ito, yung yung matatanggal yan.
Oo. Oo. Sa kanya yung malaki damage.
Dalawa po yung binangga niya, sir. Yung, yung sumagi sa atin, dalawa yung binangga.
Oo. Buti hindi tayo bumaliktad, tol.
Salamat.
Anong kotse ba to? Ang timbay, ano?
Four sir.
Hindi ano, hindi maganon, ano. Kahit tinamaan tayo sa ano, Ford.
Hello! <laughs> Diyan, diyan, diyan.
On the way na po kami dyan.
Ay!
On the way na po kami dyan sa Frankfurt. May stop over lang kami, stop over. Sige po, babalik po kami mamaya. Papunta po kami ng Frankfurt. Nabangga po kami, nabangga kami ng isang kotse. Nagdomino na, bumangga din doon sa isa. Ayun. Alhamdulillah, okay naman kami lahat. Praise God. Praise God. Alhamdulillah. Uh. Na naudlot lang yung ano, pa, naudlot yung panlilibre. Manlilibre, manlilibre.
Sayang, wala.
Sana nagkakain na
Ah, manlilibre. Yun ang huli niya sinabi eh. Oh, Sen, kakain muna tayo ha.
Nako. Grabe.
tayo.
Ayan, nasa freeway po tayo mga kaibigan. Nasa freeway. Walang speed limit. Oo, yan. Kaya,
Kaya nag-enjoy yung isa. Nalaman niya na siguro na mali siya. Ayan na, malungkot na eh.
oo, oo, sir. Ganun talaga.
Malungkot na. Alaikum wasalam, warahmatullah. Ba, utol pala yun. Mag-ingat po kayo, sabi ni Melby Trinidad Duran.
Hi po sir, watching from Maasin Leyte. Nako, I miss that uh, place. Kita naman, English na ako. <laughs> Matagal po ako dyan sa Southern Leyte nun. Naalala ko pa yon. Doon ako nagpasko, doon din ako nagbagong taon. Yung nabagyo sila. Kamusta po kayo dyan sa Southern Leyte? Dito po sa, ayan din oh, U A E. Galing kay Remedios Dikang Pangisban. Galing kay Demji Castro, Luis Gonzales the third, Lansangan David Lenny, uh, Ems Vlog, Julibet Hewitt. Alhamdulillah, pag-ingatan kayo ng Allah, sabi ni Kuya Romel. Alhamdulillah, tol, nabangga kami dito sa freeway papuntang Germany. Alhamdulillah, kahit van yung dala namin. Uh, alam mo naman, kapag van, pagka tinamaan ka sa gilid niyan, malamang umikot-ikot ka. Pero alhamdulillah, walang nangyaring ganon. Uh, kahit tinamaan kami sa gilid, ayun oh. Naging ano, naging stable naman si paring uh, Dindo. Paring Dindo ang uh, driver. Oh, kaya yan. Ngayon, naiimbestigahan kami ng Lespo. Pero alhamdulillah, wala naman nasaktan. Yun naman ang pinaka-importante sa lahat. Walang nasaktan. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Yun po. Abangan niyo po kami dyan sa uh, Frankfurt, Germany. Yan. Mabuhay po. Uh, maraming salamat po sa inyo. Mabuhay, mabuhay. Assalamualaikum. Gilibet Hewitt. Kay Christy Gonzales ng Hamburg, Germany. Kay Ervin Garcia, kay Ira Era Irakwe, Petit Garden, kay uh, Duterte Cindy. Sa inyo pong lahat, maraming salamat po. Uh, mabuhay po kayo, mabuhay po kayo. See you tomorrow, Frankfurt. <laughs>